So, <clears throat> last day na natin ngayon. Papunta, uh, pauwi na tayo. So, nakapag-breakfast na kami. All packed. Yung mga maliliit na lang na ano, na mga abubot. Pero yung ano, hindi na ako nakapag-update kahapon after ng aming tour. Pero maganda yung ano, Cliffs of Moher. Yung Galway, now, hindi siya hindi siya ganun ka kay impressive na town kasi hmm, more ano, pero okay okay naman kasi wala yung parang sa ano ba, uh, two hours ka lang mag-ikot. So wala ka talaga magagawa. Hindi mo makikita yung mga magagandang ano ba. So kumain lang kami doon. Pero sarap ng burger na naano namin. So yun. Tapos pa uwi, ang bilis na, <laughs> ang bilis na lang. Two and a half hours. Ang, ta- ang bilis yung patakbo ng aming driver. Ano ata? Nagdrive yata yun ng ano, ng ng race car. <laughs> Ang bilis niya talaga, mas mabilis pa siya sa sa mga sa mga sasakyan, mga auto, di, mga car dito. So yan. So ano, uh, babalik na tayo ng Holland. Doon tayo magsi-celebrate ng New Year. Yeah. So, yeah. Yun lang. Nakarating, nakarating na tayo ng bahay galing Dublin. So, it's New Year. Late ang ating, ano, ang ating dinner. So, ang gagawin ko, ito, yung dry age na Angus uh, entrecôte. At saka ma meron tayo ditong veggies. At, ano, mm, mag, uh, ano din ako, mag-bake mac and cheese. So, mabilisan ang ating dinner for tonight. Dahil nga, on time naman kami naka, na, on time naman yung, uh, may delay konti lang, konting-konting delay. Pero, yeah, okay naman. So, gawin natin, tapos gagawa ako ng cheese. Ay, sana may okay pa yung butter. Oh, yeah. May butter pa. So, yeah. Luto. <laughs> <laughs> Tapos na ang masasayang araw ni Missus na walang luto-luto. Ngayon, magluluto na. Oh yeah, sa inyo pala dyan sa Pinas, ano na, New Year na eh. So, Happy New Year! Sana ma- maganda ang pasok ng ating two thousand twenty-five para sa ating lahat. Ito na ang aming dinner. Ribeye Angus, dry aged. Tapos nag-ano ulit ako ng ano, ng uh, baked mac and cheese with lobster meat. At gulay. At ang aking mister. Kami lang dalawa ngayon kasi madalian na nga itong dinner namin kasi <laughs> kararating lang namin galing sa airport. Galing Dublin pala. It's Makalix Katya. So, typical na ano namin, yung tradisyon namin. Ito, Dutch tradition. Ito, Filipino tradition. Yung prutas. Yan. Yan lang yung ano namin. Wala, hindi kami, wala kaming Noche Buena, yung handa sa ano. Ito lang yung kakainin namin sa twelve midnight. Tapos champagne. Ganun. At ang ating dessert. Mabilis lang talaga pag dalawang tao lang. Nieuwjaar, schatje. Gelukkig nieuwjaar. Yeah.
Shower.